Kamusta mga ka-atletiko? Heto na ang panahong taon-taon nating hinihintay, ang simula ng Premier Volleyball League All-Filipino Conference. Ngayong taon, sa darating na October 15, mas pinag-uusapan, mas masigla, at higit sa lahat, mas puno ng aksyon ng ating liga. O, sa mga nagtatanong dyan na bakit mas malaki yung laban ngayong taon? Siyempre, simple lang ang sagot. Ito ang first time ng liga na magsasagawa ng dalawang All-Filipino Conferences sa loob ng isang taon. Higit pa dyan, may papasok din na bagong koponan, ang Galeries Highrisers. Bilang baguhan sa liga, malaki ang expectation sa team na to. Hindi kaya biro na sumali sa isang prestihiyosong liga na may mga veteranong koponan. Siyempre, mapapatanong tayong mga volleyball fans, ano naman kayang dala nilang bago sa atin? May bitbit na bago ba silang strategy o estilo sa laro? Tapos mapapaisip ka pa sa lakas nila. Kasi yung ibang roster ng Highrisers, galing sa UAAP Women's Volleyball ang nasa lineup. Kabilang dyan sa bagong koponan sina former Adamson Lady Falcons at dating Gerflor Defender setter Fhen Emnas na iniwan yung dating niyang PVL team sa loob lang ng isang conference. Pati ang dating DLSU Lady Spikers na si Julia Ipak na sumali dati sa Petro Gazz Angels, lilipat din sa Highrisers. Si Carly Hernandez na dating FEU Lady Tamaraw at nasa team dati ng Foton Tornadoes ay magsuswitch din ng team, as well as ang UST third PLDT Home Fiber high-speed hitter spiker na si Isa Jimenez. Sa lakas ng lineup na to, abangan natin kung paano sila mag-a-adjust at kung paano sila magpapakita ng kanilang husay sa harap ng mga veterano. At sa kabilang side ng net, narito naman ang isa sa mga mainit na usapin sa volleyball community, ang paglipat ni Jia Morado de Guzman mula sa Creamline papuntang Japan. Matik yan, magiging malaking kawalan to sa Creamline. Pero sa bawat pag-exit ng isang manlalaro, may magbubukas namang oportunidad para sa iba to step up at magpakilala sa volleyball fans. Sino kaya sa mga players ng Creamline ang makakapantay at tuluyang makakapalit sa galing niya sa kanilang koponan? At sa kabilang banda, paano naman magre-respond ang Choco Mucho sa paglaban sa kanilang sister team na Creamline Cool Smashers sa opener matches ng liga? At ito pa, para sa ating mga fans, kung iisipin, ang pagpasok ng bagong team ay nangangahulugan ng mas maraming laro, mas maraming aksyon, at mas maraming memorable na moments. Ang NXLED laban sa Gerflor sa 3 p.m. at ang PLDT laban sa Cignal sa 5 p.m. ay ilan lamang sa mga laro na hindi natin dapat palampasin sa October 15. Doon naman banda sa UAAP, usap-usapan din ang pagkalagas na naman sa roster ng DLSU Lady Spikers dahil sa paglipat din ng liga ni Justine Jazareno para bitawan naman yung kanyang remaining eligibility sa collegiate team na ito. Maglalaro na siya ngayon sa Akari Power Chargers. Mahirap daw para sa kanyang naging desisyon niyang to dahil naging parang pamilya na niya ang mga taga-La Salle. Mula ba naman pagkabata hanggang mag-college dugong Lasallian si Justine. At ngayon, Makakasama na niya sa bagong team ang mga bigating sina Dindin Santiago Manabat, Faith Nisperos, Bang Pineda at ang dati niyang sissy sa DLSU na si Fifi Sharma. Sa pagdating ng bagong season, hindi lang natin masusubaybayan ang mga bago at veteranong players, kundi pati na rin ang mga bagong diskarte ng bawat coach at determinasyon ng players. Ang bawat laro ay magiging isang learning experience na hindi lamang para sa mga manlalaro, kundi pati na rin sa atin ng mga volleyball fans. Dahil sa kakasubaybay natin sa kanilang mga laro, makikita natin kung paano sila mag-adapt, mag-adjust at mag-improve. Kaya naman mga kaatletiko na solid volleyball fans, sama-sama nating subaybayan, suportahan at ipagdiwang ang PVL All-Filipino Conferences ngayong taon. Sa bawat tili, palakpak at hiyaw, ipakita natin sa ating mga hinahangaang teams at players kung gaano tayo ka-proud sa kanilang talento. Ikaw, sino bang i-cheer mo sa PVL? Ikwento mo na yan sa comment section.